Kumusta po kayo mga ginigiliw? Lagi po nating tatandaan, bawat umaga, hatid ay bagong pag-asa. Welcome back to Amazing God YouTube channel at sa pagkakataong ito ay tuloy-tuloy po ang ating pong pagtalakay patungkol ho sa mga mahalagang mga usapin patungkol ho sa salita ng ating Panginoon. Lalong-lalo na siyempre ngayon pong uh, taong uh, twenty twenty-five. Marami po tayong dapat na pag-usapan pagkat ang panahon ay uh, hindi po papalayo, kundi po ang panahon ay papalapit ng papalapit. It's either dalawa lamang ho yan ayon ho sa salita ng ating Panginoon. Ang ating pong hinihintay ay maaring ito ay ang ating pong uh, physical na kamatayan or ang uh, sinasabi ng ating Panginoon na muli niyang pagbabalik o kaya ay uh, tinatawag na pagpapakita ng ating pong Panginoon. Kaya sa pagkakataong ito ay uh, tayo po ay mag-uusap patungkol po sa paksa nating uh, No One Left Behind. Ayan. So, <laughs> dapat ay wala pong uh, maiwan, ano? Dapat ay walang maiwan o kaya ay walang uh, maiiwan, ano? Ayan. So, pagkat ma dapat po nating maunawaan uh, sa iba't ibang uh, paniniwala o kaya ay uh, pagkaunawa patungkol sa salita po ng ating Panginoon ay uh, marami pong uh, iba't iba hong uh, kapaliwanagan kung kaya't uh, minabuti ng iyong lingkod na ito po ay atin hong pag-usapan. Ano? At matatagpuan po natin ang ating uh, uh, mensahe dito po sa Matthew chapter twenty-four verse thirty-seven to forty-one. No? So uh, atin hong uh, babasahin, ganito po ang ating uh, mababasa. Ang sabi dito ay, at kung paano ang mga araw ni Noe, gayon din naman ang pagparito ng anak ng tao. Sapagkat gaya ng mga araw bago nagkagunaw, sila'y nagsisikain at nagsisiinom at nangag-aasawa at pinapag-aasawa hanggang sa araw na pumasok si Noe sa daon. At hindi nila nalalaman hanggang sa dumating ang paggunaw at sila'y tinangay na lahat. Ay gayon din naman ang pagparito ng anak ng tao. At kung magkakaisa sa bukid ang dalawang lalaki at ang isa'y kukunin at ang isa'y iiwan.
Dalawang babaeng nagsisigiling sa isang uh, gilingan, ang isa'y kukunin at ang isa'y iiwan. Pagpalain po ng ating Panginoon ang kanyang mga salita ngayong uh, oras nito sa bahagi po ng ating pong pagninilay at patuloy tayong gabayan at samahan, turuan ng banal na Espiritu. Ayan. So ating pong uh, napakinggan ang ating hong uh, binasa. Ito po ay hango po sa ang Biblia o kaya naman ay English uh, uh, New King James Version. Ano? King James Version po yung ating pong uh, uh, pagdating sa English. Ano? Okay. So pag-usapan po natin ito sapagkat napakahalaga nito. Ha? Una, yung pong ating pong uh, pagpanaw sa mundong ito ay hindi natin alam kung kailan. Tama? Pangalawa, hindi rin natin alam kung kailan ang ating Panginoon babalik o kaya ay magpapakita yung po kanyang uh, sinasabi patungkol dito. Ano? Kung kaya uh, titingnan po natin sa uh, oras na ito yung pong ginamit na halimbawa po dito, ito pong sa kasaysayan ni Noe. Ano? Yan. At kung sabi dito sa verse thirty-seven, at kung paano ang araw ni Noe ay gayon din naman ang pagparito ng anak ng tao. Bakit po inihalintulad sa panahon ni Noe yung tinatawag na pagparito ng anak ng tao? Ayan. So, inihalintulad niya sapagkat ano daw po yung mga ginagawa ng mga tao noong panahon. Sabi dito, sapagkat gaya ng mga araw bago nagkagunaw, sila'y nagsisikain. Yung pong normal na buhay, ano, sa time ni Noe. Sabi dito, sila'y nagsisikain at nagsisiinom at nangag-aasawa at pinapag-aasawa hanggang sa araw na pumasok si Noe sa daong. Yan po yung mga normal na uh, kaisipan no ng tao para mabuhay sa mundo. Yung uh, kumain three times a day, kasama no yung mga merienda. At siyempre habang dumadaan ang araw, buwan at taon ay nagkakaedad at sila din po ay nagpaplano ng magkaroon ng kanya-kanyang mga sari-sariling mga pamilya. Yan po yung usual, ano? At hanggang po sa atin hong panahon, no, uh, bago natin pag-usapan. At sabi dito, uh, yung usual na buhay ng tao ng panahon, at hindi nila nalalaman hanggang sa dumating ang paggunaw. At sila'y tinangay na lahat, gayon din naman ang pagparito ng anak ng tao. Yan. Meron pa nga ditong sinasabi, kung magkagayoy sa sabukid ang dalawang lalaki, ang isa'y kukunin at ang isa'y iiwan. Datapwat, ayan, ah, ah, dalawang babae nagsisigiling sa isang gilingan, ang isa'y kukunin at ang isa'y iiwan. So makita po natin na meron talagang uh, kukunin at meron talagang maiiwan. Ano? Kaya nga dito po sa atin pong uh, uh, mensahe ngayon ay no one left behind. Yan. Kung uh, ikaw kaya, kaibigan, ay nasa panahon ni Noe, ano? Yan. Ikaw kaya ay uh, sasama kay Noe o hindi? Ha? Ikaw kaya ay maghahanda tulad ni Noe o hindi? Ha?
Kung ikaw kaya ay tatay at nanay ni Noe nung panahon, ikaw kaya ay mga kapatid ni Noe nung panahon, o kay tito, tita, o kay pinsan at kaibigan, sasama ka kaya kay Noe noong mga panahon? Alam niyo po, meron pong tinatawag na ginawa si Noe, ano, na kung saan ay uh, bilang bahagi ng tinatawag kong paghahanda, ay uh, makikita po natin yan dito po sa aklat po ng Lucas, no? Yung pong uh, ginawang paghahanda ni Noe, uh, atin pong titingnan na sa chapter fourteen, verse twenty-six, twenty-seven, uh, sabi po dito, uh, uh, ito, pakinggan po natin. Sa verse twenty-six, ano itong uh, sinasabi dito? Sabi dito, kung ang sino mang tao ay pumaparito sa akin at hindi napupuot sa kanyang sariling ama at ina, at asawang babae at mga anak at mga kapatid na lalaki at mga kapatid na babae, oo, at pati sa kanyang sariling buhay man, ay hindi siya maaaring maging alagad ko. Kaya, so ito po yung uh, makikita po natin na binigyan pansin, although wala naman ito doon sa lumang tipan. Pero dahil inihalin tulad ng ating Panginoon sa bagong tipan, no, yung preparasyon, yung paghahanda. Kasi pag, ang uh, usapin dito, pagsunod. Yung ginawa din ni Noe, pagsunod din. Ha? Yan. So dito, pagsunod kay Kristo doon sa lumang tipan, pagsunod naman sa utos ng Diyos. Kung paano po inihanda, ah, bukod po doon sa tinatawag pong daong. Ha? Dahil hindi po magagawa ni Noe ang daong. Ha? Hindi magagawa ni Noe ang daong kung ha, yung kanyang, kung ito hong uh, na, narito sa Luke fourteen, ah, ang sabi dito, sino mang tayo pumaparito sa akin at hindi napupuot sa kanyang sariling ama at ina. Kung ating pong titingnan, ano, na kung si Noe ay uh, nando doon na maaring nakinig siya sa kanyang nanay at tatay, nakinig siya sa kanyang mga kapatid, nakinig siya sa kanyang asawa at mga anak, ha, patungkol sa bagay na ipinagagawa ng Diyos sa kanya, hindi niya magagawa ang barko. Ha? Dahil hindi ho madali yung ipinapagawa ng Diyos kay Noe noong mga panahon. Isipin mo yung gagawa si Noe ng barko doon sa tuktok ng bundok. Ha? Yan. Kaya itong si Noe ay uh, kung binigyan niya ng importansya yung kanyang tatay, nanay, no, yung kanyang mga kapatid, mga pinsan, mga kaibigan, yung asawa niya, yung kanyang mga anak, eh, sa tingin ko, hindi ho magagawa ni Noe yung ipinagagawa ng ating Panginoon, hindi ho makakapaghanda si Noe. No? Ayan. So, ano pa? Ha? Ano pa yung nakita natin isinaalang-alang ni Noe sa kanyang pagsunod sa kalooban ng Diyos patungkol sa paghahanda? Yung pong sarili niyang kalooban. Sabi nga dito, at pati sa kanyang sariling buhay man. So, nang sundin ni Noe yung utos ng ating Panginoon patungkol sa paghahanda, ito yung pangalawa niya ng uh, itinabi, isa na isang tabi niya yung kanyang sariling kalooban. Dahil kung uh, hindi inutusan ng ating Panginoon Diyos si Noe patungkol sa paghahanda ng barko, may ibang gustong gawin si Noe. No? Pero yun nga po ang mabuti, dahil itong si Noe ay masunurin sa ating Panginoon. Kanya namang kinalimutan muna yung kanyang sariling kalooban upang masunod lamang ang kalooban ng Diyos. Kaya ito hong uh, ginawa ni Noe sa lumang tipan, ito yung hong ginawa ng mga alagad bilang paghanda, ano? Upang ang mga alagad ay hindi ho maiwan, ha, sa pagpapakita o kaya ay makapaghanda sila kung sakali man na sila ay kunin ng ating Panginoon. Ah, ano pa? Ang mapapansin po natin dito, itong verse twenty-seven, at sino mang hindi nagdadala ng kanyang sariling krus at sumusunod sa akin, hindi maaaring maging alagad ko. Ito po ay yung pong mga gawa ng mundo. No? Kaya ito pong si Noe, kung siya ay busy sa uh, mga alok ng mundo, yung mga pita ng laman, layaw ng laman, impluwensya ng mundo, kung si Noe ay uh, nakapokus dito, hindi ho niya magagawa yung pong ipinagagawa ng Diyos na paghahanda patungkol po sa paghahanda ng barko na kanilang sasakyan sa panahon ho ng paghatol. Maaaring yung mga kaibigan niya, mga pinsan niya, mga kapatid niya, oh, Noe, uh, punta ka muna dito, happy-happy tayo. Oh. Pero sabi ni Noe, maraming bagay akong dapat na pag-ukulan ng pansin. Dahil ang buhay ay pansamantala lamang sa mundong ito. Kailangan kong gawin ang bagay na pinapagawa ng Diyos. Maaaring ganito ang sinasabi ni Noe. Kasi si Noe ay nakapokus sa mga bagay na ipinapagawa ng Diyos patungkol po sa nalalapit na paghatol. Yan ho yung tinatawag na pangatlo. Ano? Una, yun yung pamilya ho ni Noe, yung kabuuan ho ng pamilya ni Noe. Ah. Pangalawa, yun hong sariling kalooban ni Noe. Pangatlo, ayun yung mga bagay ho ng mundong ito. Mga sagabal ho yan sa paghahanda. No? And siyempre, kung hindi mo kaisa, ay di hadlang ho yun, di ba? And number four, na kung saan ay uh, Kinonsider ito, ito ay uh, hindi na binigyan pansin ni Noe. Sabi dito sa verse three, kaya nga sino man sa inyo na hindi tumanggi sa lahat at tinatangkilik, ay di maaaring maging alagad ko. Hindi makakasunod ano, sa ipinagagawa ng Diyos na paghahanda si Noe kung hindi po niya ha, tatalikdan yung lahat po niyang uh, tinatangkilik. Diba? Isipin mo yun, ha, aakyat si Noe doon sa daong. Uh, and just imagine. Aakyat si Noe doon sa daong. Lahat ng kayamanan niya, eh, hindi naman niya dinala. Ha? Ang kanya lamang dinala doon ay kung ano yung lamang yung ipina, ipinag-uutos ng ating Panginoon. Pagkain niya, pagkain ng mga hayop. Yun lang ho, walang iba. Iniwan niya ho yung kayamanan niya. Ha? Iniwanan niya yung kanyang mga alagang mga hayop, mga nangamatay po yun. Matindi ano? <laughs> Matindi. Kaya salamat sa ating Panginoon dahil ito pong si Noe ay uh, tunay nga na lingkod ng ating Panginoon. Nung kausapin siya ng ating Panginoon patungkol sa preparasyon doon sa tinatawag na uh, barko, ay uh, kinausap niya din po yung kanyang uh, uh, pamilya, yung kanyang asawa, kanyang mga anak, kanyang mga manugang. So talagang uh, hinimok niya sa biyaya at habag ng ating Panginoon na sila po ay magkaisa. Ayan ho yung ginawa ni Noe para ma- masabing no one left behind sa kanyang buong pamilya. No? Yan. Kaya mahalaga ho yung tinatawag na uh, pakikipag-usap sa ating Panginoon, pakikipag-usap sa ating nung asawa, sa ating nung mga anak, ating nung mga manugang. Ano? Yan. Kung ating pong titingnan, talagang uh, hindi ho madali ang magkumbinsi ng tao, lalo na yung mga tinatawag na mga imposibleng bagay. No? Isipin mo yun na ang naniwala lamang kay Noe noong panahon ay ang kanyang asawa. Praise God. At ang kanyang tatlong anak na lalaki at ang kanyang tatlong anak at tatlong manugang na babae. Sila lang ho yung naniwala at nagtiwala sa ibinibigay na instruction at direksyon ng ating Panginoon. At alam niyo ba kung ano po yung ginawa ng tatay na preparasyon sa kanyang sarili? Yan. Yun din po ang ginawa noong asawang babae ni Noe at nung pong tatlong manugang niyang babae. Ha? Kasi dapat po nating maunawaan yung asawa ni Noe may tatay at nanay yun. Meron yung mga kapatid.
Isipin natin, ibig sabihin ba walang sasabihin yung nanay at tatay ng asawa ni Noe? Meron po yun. Ha? Baka ang sabihin ng mga tatay at nanay ng asawa ni Noe, bakit ka ba niyan sunod ng sunod dyan sa asawa mo? Mantalang sabi niya eh, isipin mo, gagawa siya ng daong dyan sa tuktok na yan ng bundok. Saan siya kukuha, sabi ng ano ito, ng tubig? Parang gano'n. At tandaan natin, gano'n din yung dalawang, uh, tatlong manugang niyang babae, may mga nanay at tatay, may mga kapatid yun. Pero ang kagandahan po doon, ano, hindi po natinag sa pananampalataya ang kabuuan ho ng pamilya ni Noe kasama yung tatlong manugang niyang babae. Isipin mo, tumagal ho yung one hundred twenty years noong mga panahon ng paghahanda, paggawa ho ng ark. Kaya yung araw-araw na ginawa ng ating Panginoon yun, maaaring yung mga pang-iinsulto, pag-uusig, pagtawa ng mga tao patungkol sa kanilang ginagawa, dahil hindi nila naunawaan, maaaring yun yung kanila hong napapakinggan araw-araw. Pero mistula sila hong mga bingi. Tinakpan nila yung kanilang mga tenga, maaaring tinakpan nila uh, yung kanilang hong mga mata, para lamang ho hindi makita kung ano man ang mga persecution o kaya ang pagkuntara ng tao sa ipinagagawa ng Diyos sa buhay ni Noe at ng kanyang buong pamilya. Yeah. So, naunawaan po ba natin? No? Ang tanong, noong pong panahon na na sumunod si Noe at dumating na yung tinatawag na judgment ng ating Panginoon. Ang sabi ng salita ng ating Panginoon, si Noe at ang kanyang buong pamilya ay pumasok na sa daong, kasama ng mga hayop. No? At sa madaling salita, yung salita ng Panginoon na paghatol, nangyari mo talaga yun. So namatay ang lahat ng tao sa buong sanglibutan maliban sa pamilya ni Noe. No one left behind. Ha? Wala hong naiwan sa pamilya ni Noe. Maliban doon sa nanay at tatay niya na hindi naniwala, sa mga kapatid niya, sa mga pinsan niya, mga kaibigan niya. Pero yung pamilya ni Noe, hindi ho niya pinayagan na may maiwan. No? At ang paraan para hindi maiwan ang pamilya ay kailangan maghanda. No? Mag-commit. Una ay mag-commit ng buhay sa Panginoon. Pangalawa, mag-commit ng buhay sa pamilya. At mag-commit ng buhay sa gawain ng ating Panginoon. Tatlo ho yan. Kaya ang commitment, commitment una sa Diyos, pangalawa, commitment sa pamilya, pangatlo, commitment sa gawain ng ating Panginoon. Yan ho yung nakita ko sa pamilya ni Noe, kung bakit sila ho ay naligtas sa kahatulan ng Panginoon. Ngayon, sa atin hong panahon, Ito naman ho yung sinasabi ng ating Panginoong Jesucristo, kung sino mang mga tao nagnanais na sumunod sa Kanya o kaya ay maging alagad niya, at para hindi ho maiwan sa kanya hong pagpapakita o kaya pagbabalik, na inihalin tulad ng ating Panginoon yung uh, panahon ni, ni Noah, no? At yung panahon ng kanya hong uh, pagpapakita o kaya pagbabalik ay in, ganon din po, no? Kaya kung paano nga ang pamilya ni Noe ay naghanda, ganon din naman sa ating panahon na kailangan ang mga tao ay maghanda. At ano yung dapat na pinaghandaan? Gawin ho kung ano yung ipinagagawa ng ating Panginoon sa kanila. Okay? So ito po yun. Ang sabi ng ating Panginoon ay hindi kayo makakasunod sa akin kung hindi ninyo gagawin ang mga ito. Oh, so hindi tayo makakasama. Ha? Hindi ho tayo makakasama sa Panginoon pagka ho siya ay nagpakita o kaya kung tayo ho ay kunin na ng ating Panginoon ang hiram na buhay, hindi ho niya tayo dadalhin doon sa kanya hong uh, kinalalagyan sapagkat hindi tayo sumunod sa ipinagagawa ng ating Panginoon katulad ni Noah at ng kanyang buong pamilya. Kaya kung nais po natin na tayo po ay uh, maging katulad ng pamilya ni Noe, speaking of pagsunod, at natanggap nila yung tinatawag kong kaligtasan sa kahatulan ng ating Panginoon doon ho sa panahon ng lumang tipan, ah, sa pamamagitan ng tubig. Itong mga huling araw na ating kakaharapin ay ang pagharap naman natin sa kahatulan ng Diyos sa pamamagitan naman po ng apoy. Kung nais po natin ah, na tayo ay makaligtas sa kahatulan ito, kung ano ang ginawa ng pamilya ni Noe na ginamit ang Lucas chapter fourteen, yung kawangisan nito, yung kahalintulad nito, gawin din po natin. Kaya ito nga po yung dahilan kung bakit sinasabi ng ating Panginoon na hindi niya maaaring maging tagasunod. Kung si Noe ay tagasunod, ang kanyang pamilya ay tagasunod, dapat tayo din po ay maging tagasunod ng ating Panginoon. Sampu ng ating pong asawa at ng ating pong mga anak. So no one left behind. Kinakailangan po natin itong maunawaan sa gabay at pagtuturo ng Banal na Espiritu. Dapat po nating tandaan. Sabi ng ating Panginoon sa labing isa ng mga alagad na ginawa po nila ito. Ha? Itong Lucas chapter fourteen verse twenty-six, twenty-seven, and thirty-three. Sila ho yung mga nakagraduate, sila ho yung mga nakapagtapos, sila ho yung mga nakakumplito. Sa Matthew chapter twenty-eight, verse sixteen to twenty, sila po yung inutusan ng ating Panginoon na humayo sa buong sanglibutan at gumawa ng alagad. So, tinu- inutusan na sila po ay uh, humayo at ihanda ho yung mga tao sa pagpapakita ng ating Panginoon sa kanyang pagbabalik. Kaya sa taong ito na twenty twenty-five, nawa po kung paano si Noe ay naghanda.
At naligtas ang kanyang buong pamilya kasama ang tatlo niyang mga manugang na babae. Ikaw ba ay concerned din sa iyong pamilya? So, dapat ikaw bilang ama ng tahanan maghanda ka. Kausapin mo ang iyong asawa at mga anak, ang iyong mga manugang. Kausapin mo, magkaroon kayo ng pagkakaisa katulad po ni Noe na tumanggap po ng instruction sa ating Panginoon at sinunod niya ang kalooban ng ating Panginoon. Kaya tandaan po natin, hindi magkakaroon ng mission accomplished ang sinabi ng ating Panginoon sa Matthew twenty-eight, sixteen to twenty kung wala ho ang Lucas chapter fourteen verse twenty-six, twenty-seven and verse thirty-three. Kaya ako po ay nananawagan sa ating po mga kamamagagawa sa ubasan ng ating Panginoon, Luzon, Luzon, Visayas at Mindanao, sa bansang Pilipinas at sa buong sanlibutan, patuloy po nating pahalagahan ang mga salita ng Diyos. Tayo po ay maghanda, mag-commit po tayo ng buhay sa Panginoon, kagaya po ng relasyon ng isang mag-asawa, kagaya ng iglesia at ang ating Panginoong Hesus. Kailangan po natin yan habang paparating ang panahon ng pagpapakita o kay pagbabalik ng ating Panginoon. Maging handa po tayo. Pagpalain po tayo ng Poong Maykapal. To God be all the glory and praise. Salamat po sa patuloy po ninyo na pagsubaybay at patuloy na pagtangkilik sa ating pong uh, channel. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please subscribe at i-share na rin po natin upang sa gayon ay maabot po natin ang ating mga kaibigan ng mensaheng ito na mula sa ating Panginoon. Maraming marami pong salamat. To God be all the glory and praise.